Matagal ang itinakbo ng kwentong pag-iibigan nina Vickie Rushton at Jason Abalos bago napagdesisyonang lumagay sa tahimik at bumuo ng isang pamilya. Sa ilang taong relasyon bilang magkasintahan ay nariyan sila upang suportahan ang pangarap ng bawat isa, mapakarera man o personal na buhay. Sinigurado nilang handa na ang lahat at wala na silang pagsisisihan pa kung sakaling mapagpasyahan nilang magsama ng panghabang buhay. Makalipas ang ilang buwang paghihintay, sa wakas ay ganap ng mga magulang sina Vickie at Jason. The Philippines Showbiz List presents Parenthood Journey of Jason Abalos and Vickie Rushton. Jason on Building Own Family with Vickie. Kung kahandaan at suporta lang ang pag-uusapan, bukas sa kaalaman ng publiko ang magandang katangiang pinamalas ni Jason bilang nobyo. Sa anumang panayam ay hayagan ito sa pagsasabing matagal na niyang nais na bumuo ng sariling pamilya kasama si Vickie. Ngunit may mga bagay siyang dapat na isaalang-alang. Matatandaang isa siya sa nangunang sumuporta sa pageant journey ni Vickie. Paliwanag ni Jason na bagamat napaghandaan na niya ang pagkakaroon ng isang sariling pamilya balang araw, gusto niyang naroon din ang kahandaan ni Vickie patungkol sa bagay na ito. Ito rin anya ang dahilan kaya hinayaan niya itong lumipad at tuparin muna ang pangarap bilang isang beauty queen. Ayon kay Jason, gusto niyang magawa ng sinisinta ang mga gusto nitong gawin dahil sa ayaw niyang dumating ang panahon na may pagsisisihan ito na hindi nagawa. Gusto niyang nasa ayos na ang mga bagay-bagay bago simulan ang next chapter ng kanilang buhay. Nang magtapos nga ang pageant journey ni Vickie, inamin ni Jason na sinabihan niya ito na ito na ang tamang panahon na pagtuunan naman nila ng pansin ang tungkol sa kanilang dalawa at ang pagbuo nila ng sariling pamilya. Marriage first before baby. Dahil na rin sa tagal ng relasyon ng dalawa, nariyan ang mga espekulasyong pagsasama nila sa iisang bahay. Pero ang mga ito ay pinabulaanan ni Jason. Anya sobrang conservative ng pamilya ni Vickie, kaya imposible ang mga binabatong ganitong issue sa kanila. Sa kabila nito ay hayagan naman si Jason sa pagsasabing gustong-gusto niya magkaroon ng maraming anak kaya nagpatayo siya ng malaking bahay na maraming kwarto para sa future kids nila ni Vickie. Ayon kay Jason, hindi na sila bumabata pa at ayaw naman daw niyang dumating sa puntong matanda na sila bago maging isang magulang. Paliwanag niya na gusto niyang nasusubaybayan pa niya ang anak kung saan ay nakakalaro niya pa ito at nasasama sa mga sports na kanyang ginagawa. Napag-uusapan na rin daw nila minsan ni Vickie ang sarap sa pakiramdam na magkaroon ng baby. Ngunit bagamat naroon ang labis na excitement sa tuwing naiisip na magiging magulang na sila sa kanilang future kids, paglilinaw ni Jason na pagkasunduan nilang kasal muna bago baby at ito rin ang pinangako niya sa pamilya ni Vickie. Sa kabila ng kagustuhang pagkakaroon ng sariling pamilya, pinaninindigan nina Jason at Vickie na kailangang may basbas muna ang kanilang pagsasama.
At matapos ang mahigit isang dekadang relasyon noong September one, twenty twenty-two, ikinasal ang dalawa sa San Antonio de Padua Parish Church sa Nasugbu, Batangas. Kita ang malaking ngiti ni Vickie habang naglalakad sa aisle. Nakuna naman si Jason na nagpapahid ng luha habang naghihintay sa kanyang bride malapit sa altar. Answered prayer. Ramdam nga kina Jason at Vickie ang pagnanais na makabuo na agad ng isang pamilya. Sa Instagram post ni Jason noong December twenty-five, twenty twenty-two ay ibinahagi niya ang larawan nila ni Vickie na ginamit sa kanilang marriage bands at ang Christmas photo nila bilang mag-asawa na sila. Sa mensahe, nabanggit niyang maraming nangyari ang dapat na ipinagpapasalamat at hinihiling sa Panginoon ang pinakamalupit na blessing. Dagdag pa ni Jason na baka ang hinihintay nila ay mangyayari sa taong twenty twenty-three na sana sa susunod ay hindi lang silang dalawa ni Vickie ang nasa larawan, kundi may cute na nakasingit sa gitna nila. Hindi naman nabigo sina Vickie at Jason dahil matapos lamang ang apat na buwan mula nang makasal, natupad ang panalangin nilang magkaroon ng anak. Sa social media post ni Vickie noong May nine, twenty twenty-three, ibinahagi niya ang larawan ng isang pregnancy test kit at sonogram ng kanilang magiging supling na may panimulang caption na "The first time we saw you." Sa cute na ultrasound video, makikitang tila may kalakihan ang fetus at base sa voice-over, masasabing nasa pangalawang buwan na ng pagbubuntis si Vickie nang kunan ang naturang ultrasound. Ayon sa dating beauty queen, sa kaarawan ni Jason noon pang January fourteen, twenty twenty-three, nila na lamang nagdadalang tao siya. Bakas ngang sinulit muna ng mag-asawa ang moment na ito dahil ipinaalam lamang nila sa publiko ang magandang balita sa ika-anim na buwang pagbubuntis ni Vickie, nakasabay din ang pagdiriwang ng kaarawan nito. Sa caption, inilagay ni Vickie ang Bible verse na, "For this child we have prayed and the Lord has granted the desires of our hearts." First Samuel chapter one verse twenty-seven. Dagdag niya, "We can't wait to meet you and shower you with love." Pero nung buwan ng Marso ay may pahiwatig na si Jason sa biyayang natanggap matapos niyang ibahagi sa kanyang Instagram ang larawan ni Vickie na nakaupo sa dalampasigan na malayang nakatanaw sa malawak na karagatan. Sa mensahe ni Jason, sinabi niyang sa susunod na uupo doon ang kabiyak, binabantayan na nito ang kanilang anak na naglalaro sa dagat. Little Love. Kasunod ng anunsyo ang pagdadalang tao, hindi naman pinagdamot ni Vickie na masilayan ng publiko ang ilang paghahanda sa nalalapit niyang pagsilang. Nariyan ang ilang mga pasilip niya tulad ng mga gagamitin ng baby at maging ang unti-unting lumalaking baby bump.
Kitang-kita nga ang excitement ni Vickie nang ibida niya sa isa niyang Instagram post ang kanyang ninth month of pregnancy. Sa litrato, makikita siya nakahawak sa kanyang tiyan kung saan ay hinugis puso niya ang kanyang dalawang kamay. Kalakip din nito ang sonogram ng kanyang first baby. Masayang caption ni Vickie, "And just like that, I'm thirty-six weeks pregnant today. Nine months of having two beating hearts and sharing one home. We're almost there and we can't wait to see you, our little love." Siyempre, hindi nawala ang pagbida ni Vickie sa kanyang mister na binati niya ng Happy Father's Day sa nalalapit na pagdating ng kanilang unang supling. Samantalang hindi naman nagpahuli si Jason na bigyang pugay ang kabiyak at pinasalamatan ito na malapit nang maging ina. Ipinagmalaki din niya ang pagiging soon-to-be father niya. Sa isa niyang Instagram post ay binahagi niya ang sonogram ng kanilang first baby kung saan nilakipan niya ito ng litrato nila ni Vickie noong baby pa sila. Sa caption ay nagpabatid si Jason ng labis na excitement sa anumang oras ay magiging ama na siya. Humirit pa siya ng tanong sa kanyang mga taga-subaybay kung sino ang sa tingin ng mga itong kamukha ng kanilang anak at karamihan nga sa komento ay nagsasabing kahawig ito ni Jason. Jason and Vickie are now parents. Sa Instagram post ni Vickie nitong September one, twenty twenty-three, buong kagalakan niyang ibinahagi ang magandang balita ukol sa pagdating ng kanilang first baby na pinangalanan nilang Noah. Makikita sa naturang post ang isang heartwarming photo kung saan ay nakahawak ang munting kamay ni Baby Noah sa daliri ni Vickie. Nilakipan niya ito ng caption na, "Our greatest blessing, our little love. We still can't believe he's finally here in our arms. We love you more than you'll ever know, Noah." Bagamat wala pang official photo na nilabas sa kanilang first baby, tumanggap agad si Baby Noah ng buhos ng pagmamahal mula sa mga mahal sa buhay at mga kasamahan sa industriya nina Jason at Vickie at maging sa mga netizens. Ilan lamang sa celebrities na nagpaabot ng congratulatory messages sa mag-asawa ay sina Dominic Roque, Loisa Andalio, Vhong Navarro, Samantha Bernardo, Jessy Mendiola, Melissa Ricks, Sylvia Sanchez, Sharifa Akeel, Melissa Gohing, Hannah Consensino, Joe Barry, Lovely Abella at Sandra Lemonon. Maging ang first-time mom at kapapanganak lang din two weeks ago na si Kris Bernal ay masaya ring binati si Vickie. Wedding anniversary. Kasabay ng anunsyo ng pagdating ni Baby Noah ay pinagdiwang din nina Vickie at Jason ang unang taong anibersaryo ng kanilang kasal. Sa kanilang Instagram account ay nagbalik tanaw sila sa kanilang wedding day. Sa post ni Vickie ay ibinahagi niya ang throwback wedding photo na may caption na, "Happy first wedding anniversary, Baba. I can't thank you enough for everything that you do for me slash us. Seeing you as a father fills my heart with so much joy and love.
I love you so much and I miss you. Tinugunan naman ito ni Jason ng I miss you too, Baba. I love you too. Samantalang sa parte naman ni Jason ay isang heartfelt poem ang kanyang inalay para kay Vickie, kalakip ng kanilang wedding photo. Lahad niya, isang taon na tayong mag-asawa, isang taong hindi lang tayo dalawa, biniyayaan, tayo ay ganap ng pamilya. Ating nasilayan at siya ay tinawag mong Noah. Nasaksihan ang iyong pagiging ina. Alam kong hirap ka pero kinakaya. Maibigay mo lang ang gatas para sa labi niya. Pagmamahal mo sa kanya, wala nang papantay pa. Lahat gagawin upang makatugon. Pagtatapos mensahe niya, naramdam ang purong pagmamahal sa kanyang mag-ina. Happy anniversary, Baba. Mahal ko kayong dalawa. Tinugunan naman ito ni Vickie na naroon ang tila pagiging emosyonal. Anya, oh, happy anniversary, Baba. I love you and Noah very much. Nalikipan niya ng crying at heart emoji.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!